Ese upper Julius Giuliani.
Yung mga idol, atin nga pong tunghayan ang laban ng ating pambato na si Gimel Pistolero Magramo kontra sa pambato ng Amerika na si Anthony Olascuaga na may bagitong record na 5 wins at tatlo dito ay hindi na umabot sa decision, may isang talo lamang. Habang itong ating kababayan si Magramo naman ay may 28 wins, 23 dito ay tinapos niya via knockout, may tatlong talo lamang na tinaguri ang pistolero ng Parañaque City. Isa itong orthodox fighter na may edad na 28 years old, anak ng isang former professional boxer ng Pilipinas na si Melvin Magramo. 4 na taong gulang pa lamang ito ay nahilig na sa boxing. Nagsimula itong lumaban sa mga amateur fights noong 11 taong gulang pa lamang ito. Si Magramo ay isa sa mga pinaka-active na boksingero na lumalaban dito sa flyweight division. Ito ay kasalukuyang rank number 6 ayon sa BoxRec dahil din nga sa knockout ratio ng ating pambato na mayroong 82.14%. Kaya ito sa dapat abangan pagdating sa boxing dahil hindi rin biro magkaroon ng 28 wins, 23 dito ay via knockout, may tatlong talo lamang. Dugo at pawis ang puhunan, kaya masasabi natin na may lakas itong ating pambato. Kaya naman nakilala ito sa bansag na pistolero. At ngayon nga ay muli na namang napasabak sa ibabaw ng lona itong si Magramo sa bansang Japan upang harapin ang pambato ng Amerika na si Anthony Olascuaga sa isang undercard sa laban ng Kenshiro Teraji versus Heke Butler. Naglaban ng dalawa sa light flyweight division. Isa itong 8-rounder fight. Kaya naman mga idol, sa bidyong ito ay ating panoorin ang highlights ng kanilang bakbakan.
Sí, Olascuaga, a ver, es un boxeador que puede boxear bien el cuello. Ese es
Combinación de Olascuaga, ahora sí. La combinación de Olascuaga, ahora sí. Recargado, pero vuelve a recibir. O esas acciones.
el muy igualado.
Conocida como Twitter. Vuelve a meter presión el pistolero.
Se
El 20 de septiembre, tus nuevas historias favoritas están solo en Disney Plus. Un Magramo que tira de nueva cuenta ganchos al hígado. Olascuaga para meterle en problemas contra las cuerdas ahora. Se van a dar. ¡Qué manera! ¡Qué